Like a living seed, like a living seed, is a merry heart, a broken spirit,
Walking with Jesus, walking with Jesus alone.
Ano sana? Pumikit na.
Masyadong malakas kasi. Nabigla.
Sa baba.
Pero maganda nga rin pala itong ganitong ihawan, no? Talagang open ang hangin, eh, oh.
Dinadalangin po namin, Ama, na inyo po kami i-bless sa araw na ito, na ang pagtitipon na ito ay isang temporary lamang, subalit meron pa pong mas higit na dakilang pagtitipon dyan sa langit na bayan, Panginoon. Salamat po sa pagkakaloob sa amin ng mga biyaya at higit sa lahat ang buhay na aming pong tinatahak. Masiyahan nawa kami at maalaala namin na meron kaming Diyos na siyang nagpo-provide sa amin. Salamat sa pagpapatawad ng aming kasalanan. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus.
Amen.
Ako'y iinubli sa isang bato na duligtas na lubos.
Kami na tayo ba?
Yung nakikita sa atin ay may impact po pala. Noong pong speaker ako sa baccalaureate sa Bishop nitong last Sabbath. Naikwento ko na habang ako po ay nagbabrowse ng aking cellphone, ay nakita ko yung picture nung dating member namin sa small group na ako yung founder, si Mike Intero. Si Mike Intero ay working student and later on nawala. Then nakita ko itong nag-graduation sa graduation. Graduate na siya ng theology sa UP, sa Naga View. Nag-message po ako sa kanya. Sabi ko, hindi mo rin pala tinantanan para makatapos ka. Sabi niya, 13 years akong nag-aral. Sabi niya, 2 years ako sa UP, 13 years akong tigil. Ganun po, no? 2 years siya nag-aral sa UP, tapos nawala. 13 years ang tigil, tapos nagbalik siya ng pag-aral, 5 taon siya sa Naga View Adventist College. Total, 20 years siya bago nakatapos, pareho ko. Ako po ay bago nakatapos talaga ay 20 years. Siya, hindi niya, dahil nabasa niya yung aking testimony sa Facebook at nakita niya na dahil ako ay working student din noon, ako ay yung founder ng small group na Adventist Explorer. Hanggang ngayon po ay nag-exist yung small group na yun.
Ay, na-inspire pala siya doon, kaya kahit na mahirap, may asawa na rin po siya actually. May anak na rin siya, pero nagtapos pa rin siya ng pag-aral dahil po siya ay nakita niya yung buhay ko noon, yung testimony ko, naging inspirasyon po yun sa kanya. Kaya po, hindi po yung buhay ninyo, yung mga ginawa niyo po sa amin, yun po ay inspirasyon namin mag-asawa.
Oh, wala sa plano, Pastor, yung pag-iyak mo ay wala Pastor.
<laughs>
Yung inyong
Oh, babalik ko ito sa'yo. Kawawa naman ang aking partner.
Tama, tuloy. Oh, yung inyong <laughs> sising, pwede ba singahan ko to? Joke lang.
May remembrance. <laughs>
Itong, ito, tawag nila dyan. <laughs> Oh, yun. Dito ako lagi natutulog kina nanay. Si nanay lagi nagpapakain po sa amin, sa akin. Yung bahay po na yun, ni natin, ay dyan po ako lagi natutulog pag hindi na kayang umuwi. So, yun po mga kabutihan sa amin. Yung saging na tampuhin nakatanim sa bahay, yung sa lote ng school, ay dito po galing yun. Oh, yung una nagbigay si nanay tatay ng isang buwig na saging na tampuhin na pinadala kay Pastor Baldera. Pero sabi ko, pag ito ay maganda, hindi lamang ako laging bibigyan. Ako rin ay dapat magbigay. Kaya humingi ako ng 3 suwi dito. At yun ang itinanim ko, at yun ang patuloy na namumunga doon. At ako naman po ang nagbibigay sa inyo. So, yun po. So, actually, yung pong testimony na yun ay isinare ko doon sa pag...
Oh, pang vlog talaga to. Oh, yan, oh. Okay na.
Sa grade 4 din, oh, ang dami kong tinuruan. Paikot-ikot kasi ako sanang wala.
Ano masasabi mo kay Ma? Ah, dahil? Nang? Oh, habang nagsasalita, next.
Oh.
Wow!
<laughs>
Very good! Ang galing naman ng ano ko, ano niya, message.
Ano sabi na? Sabi?
Maraming salamat po sa pag-iikot sa aming pamilya. Ay, paglilingkod.
Sige lang po.
Galing.
Yan.
Wow!
Pinanaalaala ko nga si ma'am talaga. Nung kami nagpa-practice.
Ano na ginawa natin?
Pwede na kayong umiyak, naka-video na eh. <laughs>
Kaya salamat ng marami. Sana babalik pa kayo.
Opo, babalik kami, Nay. Babalik kami po.
Balik-balik kayo dito sa kuan. Ano? Opo. Sana si Ma'am Kwan din magtuturo din sa amin.
Ma'am Lecciones.
Ma'am! Ma'am Herminia, ano daw ituturo mo daw naman sa mga senyor? Magturo ka din sa mga senyor.
Bibigay ko kay
Gagawa daw kayo manahi. Salamat po.
Kay Sidset.
Si Ma'am ay siya wala ako ibayad. Si Ma'am ang
Naku, sinako ko, ayoko magbayad.
Magpasok ng kinder. Gusto niya daw ikaw ang teacher niya. Kasi daw, mabait ka. Wow! <laughs> Sabi ko, hindi naman siya ang teacher mo. Mabait din po yun. Sabi niya si Ma'am Claire, oo, mabait yun. Lahat ng teacher ng Adventist, mabait yun. Sabi ko sa kanya, kaya gusto niya daw ikaw ang teacher niya kasi mabait ka. At saka ma'am, alam mo, ang maalala ko sa'yo, yung nagturo ka ng ukulele. First time ko pa lang noon na mag-practice. Hindi man ako, sabi ko, hindi ko man talent yung mag-awit. At least yung ukulele, hindi sintonado.
<laughs> May pinamana ka pala, ma'am, ah.
May pinamana ka pala, ma'am.
Inaabot daw ang asawa ay maging masaya bilang asawa. <laughs> Na pera, sabi ni ma'am, matyaga.
Kahit daw walang pera na inaabot, basta masaya.
Sabi ko po yun.
Kahit daw wala inaabot ang asawa, Pastor, maging masaya pa.
Maging masaya pa rin, kahit sabi, huwag paghanapan. Yun po yung inaano ko na naman ako kay ma'am, huwag paghanapan yung asawa kung ano yung mayroon. Yun lang po yung ano, at saka mag-ingat po.
Maganda pong payo yon. Huwag mo kalimutan.
Minsan, ay, ganun lang talaga, ma'am. At siguro ito ay kasama na sa iyong experience na mga matataas na bundok. Alam ko ito ay si Ma'am Minsan ay nag-i-emote. <laughs> At ako ay believe kay Ma'am dahil kahit paluha-luha ay sa huli ay masaya na. Ano, Ma'am? Sana ito ay hindi, ito ay farewell but not goodbye. <laughs> At welcome naman kay Ma'am Hermie. At malungkot man kami na ikaw ay alis. Mamimiss ka namin, Ma'am. Pero may kapalit naman na isang masayang kasama din natin na sana ay yung iyong pupuntahan. Ano yung sa pag-asa, ano, ma'am?
Ilang beses ko nababasa ko
Isang taon mo yun, ma'am.
Nasa ulo ko na yun. Kung minsan meron pang mga sinusulat ko na lang. Bumili ng gasol. Ika-cut ko naman yung ano. Ayan. Thank you, ma'am. At ikaw ay naging part ng aming family sa church. Sana baunin mo yung masasayang alala. Hindi, huwag iiwanan mo yung mga malulungkot, ha?
Iwanan ko doon sa
Ito ang mga matitibay na mga senior.
Senior.
Panoorin niyo po yan sa Channel Mo To, sa YouTube.
Sa YouTube.
Meron po tayo niyan.
Meron? Anong title? Anong
Channel Mo To. Channel Mo To po.
Sige. Ilang buwan lang kami nagkasama ni ma'am?
Wow, mango.
November, December, January, February, March.
Yun, yung March, yung 2 buwan, wala ka na.
Oh, parang ganun, parang mga 9.
Oo, 9.
Pero sa 9 months na yon, maraming mga nangyari.
Siyempre.
Oh, hindi ko alam kung ma'am kung nainis siya sa akin.
Yun yung sabi kong nag-away kayo eh.
Wala, hindi kami nag-away ni
Nag-away. Silent lang kami.
Oh, silent lang kami. Silent. Ano lang kami? Cold War.
Cold War.
Hindi. Kasi,
Understood yun as principal and teacher.
Oh, parang ganun.
Oo.
Trabaho lang, pero trabaho lang yun. Pero pag wala ng trabaho, kami parang magkakapatid. Di ba, ma'am? Oo na lang.
Ganun talaga eh.
Oo, si ma'am ay ano, mabait. Na?
Pagtulog.
Hindi.
Ay,
Siyempre, naging principal ko yan.
Sa linggo?
Marami din ako natutunan sa kanya.
Talent si ma'am.
I-promote ng radyo natin.
Kaya makinig po kayo sa ating radyo natin, AWR, every Sunday.
0.3.
Ayan, mga kapatid. Ang daming talent ni ma'am. Napakaraming talent. Parang siya my little sister. Kasi, parang naisip ko tuloy. Yung ukulele daw ginawa niya.
Ay, kaya mo nito tuloy yan.
Ay, parang yung angklong nyo, ito nga yung angklong namin. Dalhin ko na kaya sa Victoria yun.
Oo,
Dahil
Marami akong ipapatahi sa'yo.
Okay lang, ma'am. Tanggap na tanggap ko yan. Habang kaya pa.
Iwan mo na agad, ma'am, yung patay mo. Pagbalik mo, okay na.
May ready na nga dyan na may ipaparepair na naman eh.
Mamaya tayo mag-pictorial. Mamaya si Ma'am Arminda. Ako yung kanyang little sister. Kung si Ma'am Michelle yung ate namin, kami yung mga ading niya. Actually, si Ma'am Emily ay ano, may attitude to na ano eh. Na nung una, medyo, ano ba naman si Ma'am? Pilit-pilit? Alam mo yung, Matute.
Ano, mapursige.
Ano ba yun?
Makulit!
Matute, no Ilocano.
Oo, yung napaka ano niya. Pag may gusto siya, gusto niya talaga ipagawa. Pero yun yung attitude niya na, <laughs> yun yung attitude niya na actually, ano, nag-build ng aking malaking tulong.
Relate yan si Kuya Marlon.
Sabi ko ayoko
Uy, may 1,000 ka.
Ay, hindi ako 1,000.
Hindi siya na <laughs> Sipon lang.
Sinisipon kasi ako. <laughs> Hindi, sa totoo lang, si ma'am yung ano,
Nakakalusot.
Nag-push.
hindi ako magiging women leader kung hindi dahil sa kanya. Kasi siya yung, sige na ma'am, kaya mo yan, o makulit.
Makulit.
Yun, makulit talaga siya.
Motivator.
Natatawa si Marlon eh. <laughs> Di ba, Pastor, no? Si ma'am makulit, no? <laughs>
Siya ang makulit.
Sa'yo lang naman ako nangungulit. <laughs>
Wow!
Ay, grabe talaga itong dalawang to. Tatay Piping, bigyan mo ka ng ano to, ng free accommodation.
Anniversary pa naman natin kahapon.
Celebrate.
<laughs>
Ampunin muna namin yung mga anak nyo. Bibigyan namin kayo ng free hotel dyan sa ano.
Yan. Very good.
At ako mabunsuan si Ray. Ano sinabi mo?
Di ba?
Yan ang sinasabi ko.
Santa Santita din talaga, ano. May pagkamaldita din talaga, kahit asawa ng pastor. Yung parang ganon, di ba?
Totoo yun.
Di ba?
Yes!
No? Totoo yun. So, kaya sabi ko, pag kami ni Eli ay dumaranas ng ano, sabi ko, bakit niya si Pastor at si Ma'am Emily? O, di ba?
Oo, nag-aaway din.
<laughs> Dumadating din sa ganon. Kaya sabi ko, hindi lahat ng pag nasa gawain ka ay talagang, ano, madaming challenge, ano, Pastor. At doon ko po natutunan kay Ma'am Emily, yung pagpapakumbaba. Iyak na dami sa ako. Ay, may 1,000 Yung pagpapakumbaba, oo nga eh.
Ay! Multa ka, multa, 1,000. <laughs>
Kasi kahit na marami siyang sinishare na mga, kasi talaga nakita ko kung paano siya na-stress, sa totoo lang.
Bo, alam na alam.
<laughs>
Naranasan mo, no?
Sa totoo lang, gusto ko, awang-awa ako pag nag-share siya. Talagang kita ko yung pagpayat niya. <laughs> Gumaganda ka na ulit ngayon eh. <laughs> Maganda na ulit si Ma'am, maganda na ulit siya. As in, talagang malaki yung adjustment na ginawa niya sa ating district. Kasi aminin man natin o hindi, minsan talagang may mga naging pagkukulang din tayo bilang mga kapatid, ano. Tapos siguro, yung naging expectation natin sa kanila,
Siya, bilang asawa ng pastor, minsan hindi niya na, yes, hindi niya nagagampanan, hindi niya nagawa yung mga obligation niya bilang asawa ng pastor. Pero, yun naman ay given dahil at the same time siya ay teacher. Ano po? Pero talagang nakita ko kung gaano ka-strong si ma'am. Kasi at ako mismo nagsabi sa kanya na mag-resign ka na muna. <laughs> Mag-rest ka na muna. Mag-rest ka na magturo kasi unahin mo yung health mo. Sabi ko sa kanya. So, kahit na medyo hirap. At isa pang gusto ko kay ma'am, yung hindi siya nahihiya sabihin kung ano yung mga kailangan niya.
Si Ma'am ay ano, sabi ko ibang-iba sa mga asawa ng pastor.
Huwag mo ako ilaglag man ha. Naka-channel tayo.
Channel mo to. <laughs> Ibang-iba talaga sa mga asawa ng pastor.
Ano bang pinagkaiba?
Ano daw?
<laughs>
Ay.
Ay, ala si Ma'am ay?
Hindi ka na.
Hindi.
Ah, sige ma'am.
Ito po yung sabi niyong lahat na si Ma'am ay
Oy, kay Lola na.
napaka, ano, yung parang pagdating niya pa lang, feel at home na siya. Kasi ramdam ko yan dun sa bahay namin. Pag pupunta siya ng Barugante, ay parang wala ba siyang hiya-hiya? Wala siyang keme-keme.
Wow! Wala niya.
<laughs> Walang hiya! <laughs>
Naka-video pa naman yan.
Ay! <laughs> Kasi yun rin ang gusto ko kay ma'am. Talagang yung kanyang saloobin ay talagang bino-voice out niya na hindi siya nahiya talaga na kung ano yung siya, siya.
Kaya pala pag pinabili ko ng ulam, matagal nakakauwi.
Opo. Tsaka pastor, nilalaglag ka niya sa akin, sinasabi niya yung ginagawa niyo.
Alin doon?
<laughs> Paano si...
Ma'am Marites talaga to.
Oo nga, ay, joke lang yun. Hindi yun. Si ma'am ay napaka-talented.
Patay na.
Talagang talented, oh. Maraming bata na gusto talaga si ma'am ang maging teacher. Kasi sa totoo lang, nung dumating si ma'am ay nag-start din na dumami talaga yung mga estudyante. Kasi si ma'am nakita yung talento ni ma'am. At alam ni ma'am, pag nagugutom siya, alam niya na yung pinupuntahan niya.
Alam na.
Yes, sir.
Pag nawawalan niya ng gasol, dala ang mga kaldero.
Pag walang pera,
<laughs>
magpaluto.
Yari na.
Luluto sa pinakamalapit na kapitbahay.
Kaya yun po yung gusto ko na yung siya, kung ano yung siya, yun po na wala siyang yung kumbagang hiya-hiya ka na ano. Pero totoong yun yung kanyang ano. Mas maganda po yung ganon kaysa yung sabihin mo kunwaring nahihiya pero iba yung sa loobin. Si ma'am talaga talagang open eh. Hubad talaga. <laughs>
Totoo yun.
Bold, mahilig mag-bold. <laughs>
Boneless.
Ay, hindi mo mapapansin kung serious yung problema niya, Pastor. <laughs> At si ma'am, pag nakakarinig talaga ng tugtog ay <laughs> yung sinasabi kong parang hindi asawa ng pastor.
Nagapetek-petek na. Nagapetek-petek na lang. Bistado eh.
May paganyan-ganyan sa
<laughs> Hindi ko nakita yon. Hindi pa katong sinabi, parang nadisiplina ko yan.
Pero maganda yun, Pastor, yung may pagkakalog. Hindi yung pero parang berhin-berhin, pero iba rin yung ano niya.
Ay, hindi na siya virgin.
<laughs> Ako nga rin, virgin. <laughs> Yun lang, ma'am, tama na nga, napapawisan na ako. Dami pa sana, ma'am, eh, pero pawis na pawis na ako.
Papawisan na.
Baka marami pa akong masabi.
Sir Ian, for the closing prayer.
Tayo po'y manalangin. Dakila at mahabagin naming Ama, makapangyarihan ka po sa lahat. Purihin po ang inyong dakilang pangalan sa kabutihan niyo po sa bawat isa sa amin at sa mga fellowship na katulad po nito na kami po'y naging masaya na kasama ang aming mga kapatid sa pananampalataya upang amin pong bigyan ng mataas na pagkilala at parangal ang aming mga kamanggagawa, si Pastor at si Ma'am Rada, sa kanilang ginawang di matatawarang mga paglilingkod sa distritong ito. At aming itinataas ang papuri at pagluwalhati sa inyo. Dakilang Ama, sa amin pong pansamantalang paghihiwa-hiwalay bilang magkakapatid, ang pag-iingat niyo po ang siyang maranasan ng bawat isa. Makarating na ligtas sa aming paroroonan at ang pagpapala at paspas ay aming maranasan mula po sa inyo. Ang lahat po ito ay aming hiling sa matamis na pangalan ni Jesus.